Hey, so what's up guys? Good morning. Kagigising lang ni ma'am. Hindi, kanina pa ako nagising. Kasi ginising ako. So ayun, masama pa rin pakiramdam ko. Hindi ako masyado nakatulog kagabi kasi nga pag nakahiga ako, sobrang uh, nahirapan talaga ako huminga kasi bumabara. Yung dito banda ko, parang feeling ko ang dami kong <clears throat> ang dami kong sipon dito. And then, masakit na rin yung lalamunan ko kasi nga pilit kong inilalabas yung phlegm ko. So, yun, mami. So, nagpa-check up ako. Um, pinauwi ako sa, yung nagpa-check up ako sa ano, um, kung kailang, ha, kung kailang halos oras ka nang pumila. Almost, lagpas na eh, lagpas ng isa, as two hours, ganon. Pinauwi kami kasi nga isa lang yung doktor. So, I decided to sa private na lang magpa-check up. Kasi nga, kailangan ko na talaga ng gamot dahil hirap na hirap na ako. At nahirapan ako magtrabaho kasi bumabalik araw-araw. Bumabalik yung lagnat ko kapag nasa trabaho ako. So, absent na naman ako ng two days. Two days. So, eto. Ito yung gamot. Yan. Ito yung gamot ko sa, sa plema. Okay. So, kapag ano, ito yung gamot ko sa plema. Ayan. Tapos, ito naman yung gamot ko sa sipon. Ayan yung gamot ko sa sipon. Ayan. Tapos, hindi yan na. Asan na yung isa? Ito naman pala yung Co-Amoxiclav kasi nga masakit na yung lalamunan ko. So, kailangan ko na mag-antibiotic. Kasi baka nagsusugat na yung lalamunan ko. Kakapilit kong ilabas yung mm, plema ko. Pasintabi po sa mga kumakain. So, ayun. Kaya pag no choice talaga tayong mga nagtatrabaho na a-absent ka para magpa-check up. Tapos sayang yung araw mo na. Tapos pauuwiin ka lang kasi nagpa-check up ka sa public. Nangyayari talaga yung ganun. Kasi syempre sa public hindi naman, uh, maliit lang na hospital lang naman yun. So ayun nga, isa lang yung doktor daw. So no choice talaga, nagpa-check up ako sa private.
So, ayun. So, ayun mga mi. Share ko lang. Bye-bye. Um, gusto ko lang mag-thank you sa mga bagong subscribers ko. Maraming salamat po. And kung sa mga bagong bago dyan na manonood pa lang, pa-subscribe naman po. Thank you. God bless.